햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다 내가.
Observe everywhere.
세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼.
Oo.
매일 난 감사하죠. 그대가 곁에.
Kay mga ligo ta diri dapita, limpyuhan nato. Kay kita ra gyapoy makapulos. Aray ko. Aray ko. Mataas.
햇살이 너무 좋았어.
Nasa tunok. Patay naman ni nga tunok, ato ni kuhaon.
그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다.
Oh, basura is real.
잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다 내가. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼. 매일 난 감사하죠.
So, kalikasan natin ay ating pangalagaan.
그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요.
Oh, ha.
그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 두근거리는 가슴이 좋은 기분인 걸 느껴. 아주 작은 떨림도 잠에서 깨어나면 오늘 날씨 먼저 확인해. 우산을 챙겨야 할지. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나 참 다행인 거야. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 내게 마지막 사랑이랍니다. 항상 곁에 있을게.
Mga makuha.
다가가서 말을 할 거야.
Permi man ako nakaligo diri ang tiguang para mahumol sa dagat.
널 사랑한다고 언제까지나.
So amo po ni diri ginaliguan. Ay naligo? Oo, para makuha mga plastic para nindot ang ahon. Anyway, dili ni among luna, ha, dili ni amo ah. Daplin ni sa baybayon. Oh, daplin na ni sa bukana sa Piya. Pero kay mas convenient man mi diri kay duol. Plus ah uh, dili lisod sa tiguang pagkaligo. So amo sang ginaliguan. Okay? Pero po o panghuol lang dito. Mana. So nakita nako diri dapita nga pathway ni siya oh, pathway. Pathway gikan didto pangari. O murag gituyoan ni siya diri ibutang og og agianan. Mm. Then pangadto sa dagat niya kay sa siging kankan sa yuta o sa baras. Mao na na nga natumba ang ruma. Suppose dili ni siya dapat mamatay nga ruma kay pugong ni siya, pugong ni siya sa pagkankan sa baras. Ay dapat mabuhi ni siya pagbalik. So among ginahimo, ginalimpyuhan. Unya katong mga naputol nga ruma, among gikuha nga kahoy kay sayang man dili naman mabuhi kay putol naman siya. Siguro tungod sa kakusog sa bawod. O actually na gani mi nakit-an nga pinutlan o dapat dili ni siya ginaputol. Akong gipalimpyuhan diya kay nakakita ko usa ka punuan dati nga gamay pa nga si tawag ana niya nga kanang naa sa dagat nga mo tubo. Dapat unta to siya ma, mabuhi gyud para replacement dihang dapita nga duna na siya dihay tanom, no? Unsa gay nga anang kahoya gani nga naa sa gawas sa Roma, anang walay tunok, napuy-anan sa mga isdang gagmay.
Pagatpat, oh, murag pagatpat. Abliha ko nun ninyo na oh, basig naa sa ilawom para mabuhi pa unta siya. Actually, di ko di ko sure kung private uh, ni nga area or public, but anyway, basta daplin sa kuan, uh, mahimong public. Pero salamat sa tag-iya nga makaligo pa ta diri, pero amo ni siyang ginalimpyuhan, dapat gyud ni siya matamnan. Mm. So kabubut-on nato nga uh, nakaligo ta diri. Although naay beach sa unahan, pwede unta didto. Pero kay ang atong purpose pakaligo-ligo lang sa mm, sabayan mo na mo kaon-kaon, baon-baon. O wala mi nangahoy diri ha, ang kanarang mga putol na. Mm. O kana dili na mao. Humok man na siya. Ayaw paghilabti ka ng mga sagbot-sagbot ha. Kuan to siya, punuan na to. O kani pathway gini oh, padung adto. So kung malimpyo ni, malimpyo ni siya diri. So nindot gyud ang area, dagdag tourist uh, attraction. Kay kung kitaon nimo oh, tin-aw kayo ang dagat. Mm. So inani kanindot diri dapita basta walang gibasura. Kay sa lipod man gud ni, so syempre ang tanan na basura gikan sa dagat ari dinhi. Okay lang kung mga samo, pero kanang mga plastic dili na gid na siya dapat diha. Oh, actually diha oh, limpyo na. Napundok na mo ang mga silupin oh. So igo ra jud mi mga ligo diri in fairness kay limpyo man siya. Kaso lang duna lang gyud mga sabit nga gapnod or basura gikan sa dagat. Mm, walay walay mahimong may naglabay diri, walay ingon nga gibutang kinig tuyo diri. So kami nga makakaligo diri makapulos, o minangangkon ha, wa minangangkon. Amo jud ni limpyuhan. Although di man ni hugaw kay gikan sa dagat, pero kining mga plastic dapat jud ni siya dili diri oh. Dapat limpyo na siya dinha. O pinakanindot kung ni, ang atong kinaiyahan pagalimpyuhan. Mm. Kay akong gipahawanan diri kay nakakita ko dihag usa ka punuan kay basi atong bagyo, bagyong Crising nadatugan. Mm. O tanawa among ginapakaligo Sabado ug Domingo. So niara mi diri every Saturday and Sunday. Oh, pero amo siyang ginalimpyuhan kay di mo na limpyo, di pod ka hugawan magsawom-sawom. Mm. Ginakuha namo ang mga tunok sa Roma. Eh gani dapat tungod siguro sa kanipis sa density, no, sa density sa gihimo diring uh, flood control o unsa ni siya tawag ani kani, kaya nadaog siya sa uh, density sa dagat nga suppose duna unta ni diri da, uh, dam nga pwedeng protection o protection sa pag dako sa tubig. Kaya nagsacrifice ang Roma nga hapit na ning lutaw ang iyahang gamot. O dapat gyud na siya maalagaan kay didto gani ganahan ko didto maglingkod-lingkod oh.
Kay mura tag sirena nga way ikog. Kay kana na ang tin-aw kaayo ang dagat. Oh, sayang kung dili nato limpyuhan. Mm. Kana diha tanaw namuti na pud tungod sa bagyo. So habang maligo pa mi diri, habang makapulos mi diri, kay tin-aw man didto dapita, limpyo man amo sad ni siyang limpyuhan. Look at diha oh. Mao kanang basura nga among napundok na. So salamat sa tag-iya kung kinsay tag-iya ani, but anyway, ah, ang purpose nako diri sa pagkaligo tungod lang sa tiguang nga mahumol. O ako pod ganahan po ko maghumol sa dagat. Mm. Awan ninyo nga ang mga kahoy nga dili na mi nga pangahoy kun dili kana mga putol ni siya nga kahoy nga diha na anod. Mm. Siguro kay patay na. Amo na lang gikuha kay sa dagat maglutaw. Mm. Mapuslan man siya. Mm. So hoping nga every Saturday, Sunday maligo mi diri, maana man na limpyo. O nay mga nay kahoy o para ana dili naman na siya mabuhi. So amo na lang amo na lang siyang kuhaon. Panguhaan mga tun- tunok ji. Kana siya kana oh, mura basig naa diha natabunan ang punuan. Gipangita nako tong bungaw sa to murag bungaw nga nga kuan. Nalipay ko nagtan-aw kay ingon gay nako nga hoping mabuhi para dunay replacement diring dapita sa mga namatay oh. Oh, dili na gid na siya pwedeng mabuhi kay ngano patay na gid siya. Mo sayang kaayo nga kanang ma, ma mahurot ni nga mga punuan kay mao na lang kini nagpugong diri no. O mahimong basig ang baras dira mabanlas pa. O mabanlas pa. Kaya dapat gid unta may protection ni siya dapita. Mm. Tanawa oh. Kana siya nga basura oh, oh. Basig naa diha natabunan tong kahoy o ning turok nga murag unsa ba to bungaw? Mm, mangrove. Mm, dapat ginatamnan nig balik para mabuhi proteksyon sa pagbanlas sa, sa baras. O di dapat dili na ni ginakuhaan diri og baras. O patay na gid siya kay tanawa ang punuan o ang mga sanga wala na gid siya, patay na. So pwede pa nang malingkod-lingkuran. So makita ninyo oh, katin-aw buyag sa tubig. Iyan. Kaya dapat lang pangalagaan. Kuhaon ang basura.
Atimanon ang kinaiyahan kay mao nay pinakanindot nga han, nga sa atong sumusunod nga henerasyon mapuslan pa. So kung makakita lang gid kog seedling sa kanang bungaw or sa pana nga pwedeng matanom diri, mangita jud kog paagi nga matamnan nako ni. So excuse me, dili nako angkonon tungod lang kay concern ta sa atong kinaiyahan. So dapat yung atimanon. Oh, awa lang unsa ka nindot. So dili nato usikan ang ang kinaiyahan nga gipatagamtam nat kanato sa mahal nga Dios nga mintras buhi pa ta dili gid nato sayangon kay oh, grabe ang basura oh. Mm, look at that. Oh. Mm. So kanindot nga kung nga proud kay ta nga ang atong lugar limpyo. Among bawod oh. Mm. Ah, mapasigarbuhon kay ta nga ang ato ang kinaiyahan limpyo. So mangita ko diri seedling unya sa pwedeng ipuli diha. O kitaon nimo ang mga bato gagmay, dapat dagko nga bato diri or dapat wala nay magkuha og baras para mas mapermanente ang kanindot sa kinaiyahan sa dagat oh. Tanawa, di ba? Tin-aw kaayo, buyag, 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 buyag. Proud kaayo ta nga ang atong kinaiyahan limpyo. Hmm, pataob, pataob. Sayang ang mga ruma nga ah, nangamatay tungod ni siya sa exposure sa kusog nga hangin. Kaya kung duna man mi makuha diri nga kahoy kana mga putol na nga gikan sa patay nga ruma. Hmm, ato ning limpyuhan, sariling atin, linisin. Hmm, kay kanang pag moabot ang time nga masuko na ang kinaiyahan, kita gihapon ang mag-ani. Kita gihapon ang mapurwisyo. Hmm, proteksyon ni siya ta diri kay pasilunganan ni diri sa mga kana bitawng pambot ug dunay bagyo, kaya dili gid ni dapat mawala kani siya nga mga ruma. Kay usa ni sa makapagpugong sa kusog nga hangin. Kaya kaso lang ah, ning anam na siya kakankan. Mm. Kaso tanawa, patay na siya. Hoping nga mabuhi pa na siya. Hoping and praying nga mabuhi pa na. Or tamnan ni siya og laing kahoy pa nga mahimo makaproteksyon sa kusog nga bul-og sa tubig o pagbanla sa baras. O, so yan. O, basi sa sa sunod malimpyo na nagbalik. Amo na nang mahuman og limpyo while maligo pa mi diri. So, salamat sa tag-iya kung private man ni, igo ra mi maligo diri, igo ra mi maglimpyo ha. So i-allow usa namo karon nga maka pahimos mi diri kay dili man pwede na among palakawon or mugastos pa ta og dako or mo mugasto pa ta para lang ta maka ah, ma-enjoy naa ra sa atoa. Mm. Grabe ang sagbot oh. Simple lang. Sa simple lang nga area, ma-enjoy na ta, malimpyo pa.
Mm. So tara, maligo sa ako ha. So makita ninyo oh, katinaw buyag sa tubig. Iyan. Kaya dapat lang pangalagaan. Kuhaon ang basura. Atimanon ang kinaiyahan kay mao na pinakanindot nga han-, nga sa atong sumusunod nga henerasyon mapuslan pa. So kung makakita lang gid kog sidling sa kanang bungaw or sa pana nga pwedeng matanom diri, mangita jud kog paagi nga matamnan nako ni. So excuse me, dili na ko ang kunon tungod lang kay concern ta sa atong kinaiyahan. So dapat yung atimanon. O awa lang unsa ka nindot. So dili nato usikan ang ang kinaiyahan nga gipatagamtam nat kanato sa mahal nga Dios nga mintras buhi pa ta dili gid nato sayangon kay oh grabe ang basura oh. Mm, look at that. Oh. Mm. So kanindot nga kung nga proud kay ta nga ang atong lugar limpyo. Among bawd oh. Mm. Ah, mapasigarbuhon kay ta nga ang ato ang kinaiyahan limpyo. So mangita ko diri seedling unya sa pwedeng ipuli diha. O kitaon nimo ang mga bato gagmay, dapat dagko nga bato diri or dapat wala nay magkuha og baras para mas mapermanente ang kanindot sa kinaiyahan sa dagat o tanawa, di ba? Tin-aw kaayo buyag, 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 buyag. Proud kaayo ta nga ang atong kinaiyahan limpyo. Hmm, pataob, pataob. Sayang ang mga ruma nga ah, nangamatay tungod ni siya sa exposure sa kusog nga hangin. Kaya kung duna man mi makuha diri nga kahoy kana mga putol na nga gikan sa patay nga ruma. Hmm, ato ning limpyuhan, sariling atin, linisin. Hmm, kay kanang pag moabot ang time nga masuko na ang kinaiyahan, kita gihapon ang mag-ani. Kita gihapon ang mapurwisyo. Hmm, proteksyon ni siya ta diri kay pasilunganan ni diri sa mga kana bitawng pambot ug dunay bagyo, kaya dili gid ni dapat mawala kani siya nga mga ruma. Kay usa ni sa makapagpugong sa kusog nga hangin. Kaya kaso lang ah, ning anam na siya kakankan. Mm. Kaso tanawa patay na siya, hoping nga mabuhi pa na siya, hoping and praying nga mabuhi pa na. Or tamnan ni siya og laing kahoy pa nga mahimo makaproteksyon sa kusog nga bun- bulog sa tubig o pagbanla sa baras. O so yan, o basi sa sa sunod malimpyo na nagbalik. Amo na nang mahuman og limpyo while maligo pa mi diri.
So salamat sa tag-iya kung private man ni, igo ra mi maligo diri, igo ra mi manglimpyo ha. So i-allow usa namo karon nga maka pahimos mi diri kay dili man pwede na among palakawon or mugastos pa ta og dako or mo mugasto pa ta para lang ta maka uh, ma-enjoy naa ra sa atoa. Mm. Grabe ang sagbot oh. Simple lang. Sa simple lang nga area, ma-enjoy na ta, malimpyo pa. Mm. So tara, maligo sa ako ha. Clean up drive oh, clean up drive. Kay nakaligo man mi diri. So amo sang gilimpyuhan kay sayang. Oh, kay pirmi man nila kaligo ng sirinang tiguang. <laughs> Mo nang limpyuhon.